What's up, what's up? Welcome to my vlog. Panibagong review, panibagong content. This is Kuya Broom. So ito po, may pupuntahan tayo isang lugar kung saan dinadayuhan ng mga magagaling maglaro ng bilyar. Puntahan natin in 3, 2, 1! So what's up, what's up? Nandito na tayo sa Signature Paluto Grill and Restaurant kung saan merong bilyaran. Ito siya, papakita ko sa inyo ang bilyaran. Taran! Billiard Hall. Marami din dumadayo dito, ang mga players ng bilyaran. And last time dumalaw dito si, kalimutan ko pangalan, <laughs> basta nagbibilyar yun. Hindi naman tayo updated masyado doon, pero pakita ko yung bilyaran sa inyo. Let's go! So yun, dito na tayo. Pasok tayo sa loob. Welcome, Chef R Billiard Area. Ayan. Dalawang table natin dito sa bilyaran ni Chef. Saan pala tong lugar na to? Nasaan na po kami?
Kaingin, San Rafael, Bulacan. At siyempre, ito ang inyong lingkod ninyo, Kusinerong Lakwatsero.
Ayan. Uy, grabe. Ikaw, kuya. Ang pangalan mo, kuya?
Junjun po, Junjun.
Lakwatsero ka rin ba?
Hindi po.
Hindi pala.
Bantay lang.
<laughs> Bantay lang. Ayan, chef na yan dito sa may grill and restaurant. Ito, si kasama natin, si Michelito.
Sa September, this coming September 25, andito si ano, si Mami D, si ano, Mami Dionisia.
September 25?
Pinapangasawa ko, pinsan po niya.
Oo, talaga. September 25, nandito si Mami Dionisia. Dito siya at magko-concert siya yata siya dyan. Ayan, naglalaro si Chef. Chef Kusinero. Pakita mo kami ng magandang tira dyan. Uy, grabe naman bumatak yun. Parang, ano ah, tatlong araw yung batak niya. <laughs> Tatlo ah. Ayan si Chef. Yun. Gaming, gaming.
Panis. Eskalera pala sila. So ito yung table nila. Scorpion yan. Scorpion, oh. Scorpion.
Starring Daniel Polanco.
Oo. <laughs> Scorpion Night. So ayan, oh, meron sila mga poster. Mga poster nila.
Ayan, Kusinerong Lakwatsero.
Kusinerong Lakwatsero. Ay, vlogger ka rin ba, kuya? Ah, talaga? Sa YouTube?
Sa YouTube at saka sa Facebook.
Ayan, iyan ninyo yan. Subscribe niyo yan. Kusinerong Lakwatsero.
Actually, kasama talaga sa Facebook eh. Ngayon lang pumasok na naman.
Ah, talaga? Ah, ayan.
Para makakatikim tayo ah.
Ah, subscribe mo yan. Subscribe mo yan si kuya. Kusinerong Lakwatsero. Ayan, oh. Pinsan niya yan, si Efren Bata Reyes. Ayan.
Yan ang pinsan ko.
Oo. Ayan. Malaki yung lugar, oh. Tapos, <laughs> Bustamante.
Minsan maaraw na naman si Bustamante.
Tapos presko. Presko. Pagka nadaan kayo ng Plaridel Bypass Road, madadaanan nyo to. Imposibleng hindi. Ang daming naglalaro din dito. Tapos pag nagutom kayo, pwede rin kayong kumain, pwede rin kayo uminom, may alak din dito. Kompleto. Ang per hour nila is 150 lang. Murang-mura. Diba? So, yun. Testingin natin. Game, sargo mo na.
Tingnan natin yung antok.
Testingin. Ang malupitan. Yun.
Tres.
Yun, oh.
Wala.
Ang dami na.
Ako naman, ako naman. So, ang laro namin 10 balls. Sino makashoot ng 10, panalo. May plus na siya sa akin. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Char. Oy!
Ano?
Epis.
Blessing lang pala yun.
Oh, blessing pala yun. Diba? Okay ba mga kabro? Blessing yun, blessing. Kita?
Alanganin.
Magicin mo. Yun oh. Nakita sa camera sa pool. Hindi bad shot. No, para sa ito mga kabro. Nakadikit ba?
Hindi, hindi.
Hindi?
Hindi.
Umangat.
Ano?
Umangat mga kabroom. Next.
Bubugbugin natin yung uno.
Ah, bugbugin natin yung uno.
Check, 500 ko sa'yo. Ano?
Yun oh. Uy, grabe. Grabe naman yung shot mo doon. Kakaiba.
9.
9 agad.
Kita ba?
Munti ka ng tamaan.
Tumama sa 9.
Medyo cut ko muna kasi ang layo pa namin eh. See ya in a bit.
So ayun, nakatapos na kami ng tatlong game. Tuloy-tuloy lang ang laro, pampagising habang nagpapagising sa biyahe dahil diretso pa kami ng Nueva Ecija. Ano masasabi mo sa kanilang table?
Maganda, maganda. Ano, Simonis.
Simis. Yan, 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 yan. Yan, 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 yan. Anong shoutout mo, kuya?
Shout out, maglaro na tayo. Okay lang.
Laro, laro na tayo. Shoutout, kuya.
Shoutout sa mga followers ko dyan, siyempre sa mga taga-US, Canada, Germany, Italy. At siyempre ito ang inyong kusinerong Lakwatsero at binabati kayo kahit saan man kayo sulok ng mundo!
Yan. Ang galing. Galing ni kuya. Pag hindi pa kayo nag-subscribe nun, ewan ko na lang sa inyo. Kusinerong Lakwatsero ang kasama natin dito. Malupit din magbilyar ang dalawang to. Labanan nyo, puntahan nyo rito sa labanan nyo. Ano lang, 20-20 lang. <laughs> Pwede na. So yun, don't forget to keep traveling, keep praying, keep eating. Let's go. And oh, 20,000 per game.
20,000 per game lang yun.
I'm out. Let's go. Goodbye.